Tuturo din po tayo ng mga improvised na gamit na kagaya po nung
Sige. Sige, pakita natin para ano, para informed ang ating mga kababayan.
Yan.
yung sa pamamagitan lang po, meron tayong mga simpleng mga galon or
Okay.
Yan.
bottles na po pwedeng maging pampalutang, no, natin sa sarili, no?
Yan. Floaters.
Pwede pong floater ito, no?
Yeah. Yan. Floating
Oo.
Ay.
device.
Ah, lulutang yan pag nalagyan ng...
Yes po.
May tubig dapat.
Wala po.
Wala.
Empty container and then i-wrap lang po natin sa sarili
Okay. Oo.
Yeah.
natin.
Oo.
And then eventually po, kung tayo ay submerged na sa tubig talaga, makakatulong po ito para tayo ay lumutang.
<clears throat> Mm. Oo. Kasi naman lahat naman halos ng kabahayan may water container,
Ah, okay.
Yes.
Papu.
Kahit ano, gaano kakabigat, pwede kang lumutang sa ganyan.
Kung oo.
Yes sir, makakatulong po ito. Kung sa sobrang bigat naman po, yun po talaga, mag-a-adjust po tayo nagdadagdag.
Dadagdagan mo. Dagdagan mo ng ganyan.
Dadagdagan na ganyan. Mga ilang, apat.
Opo. Yan.
Pag mabigat na tao.
Ganon din po, po pwede rin po.
Eh, kuya, tanong ko lang, what if yung bigger than that, yung 5 gallons?
Yes, opo.
5 galloner pwede rin. Yung may gripo ba?
Opo.
Yung, di ba, sa 5 galloner may ginagawang
Yung may gripo po and yung bilog.
yung bilog, oh, tama.
Yes,
Oo.
Yung sa ano, mineral water.
just make sure na may cover po. Yes, sir.
Pwede yon. Yung malalaki ah.
Opo.
Ah, yun nga, yun yung 5 galloner na sinasabi nila. Okay. Pero paano ginagawa yung pagtali na yan?
Makakatulong po iyon.
Kasi hindi basta-basta tinatali.
Pag may tali naman po, etong tali naman na po ito, pwede po ito kasing gamitin pang sagip din ng buhay ng mga inyong kasama.
<laughs> O, paano po? Opo. Oo.
Aha.
Halimbawa, sila ay inaanod,
Oo.
Yeah.
pwede pong ibabato natin po sa kanila para mahawakan po nila at magkaroon po sila ng pampalutang.
Ah.
Anong tamang pagtali? Kasi baka naman tinali tapos natanggal din agad.
Yan. <laughs>
Kailangan natin mag-aral
Dapat mahigpit na mahigpit.
Yung simpleng pagtali po, no?
tayo ng knotting class. Oo, basic tie lang, basic knot, basic knot. Nalala ko pa po nung ano, meron pang Girl Scout. Tinuruan kami ng knot eh.
Mm.
Eh, syempre grade school pa lang ako noon.
<laughs>
Nakalimutan ko na paano <laughs> yung mga basic knot.
Mm.
Basic knot.
Oo. Tinuturo ba yan sa Red Cross? Mga knotting?
Yes.
Ah,
Yes po.
Bali po ang ito po para po makita din nila.
gusto nga. Yan. Oo.
Oo.
Ito po siya magiging
Yeah.
Oo.
itsura pag nakatali po sa
Oo. Yeah.
Pwede mo rin lagyan sa harap ano, ng tali.
pag
Para
pwede
Pwede rin ba?
hindi kakalas sa katawan mo, no?
din po para secured.
Yeah.
Pagka ano po, hihiga lang tayo para nakalutang ang ating.
Relax lang.
Relax lang.
Ah, back float. Parang back float para to protect the nose and the mouth.
Yes, apo. Yung back float
And para aware ka din po sa paligid.
Sa nangyayari, oh, tama, tama.
sa paligid, makikita po natin yung ating
Oo.
Paano pag ano, pag tinangay ka ng ano, ng current?
So, pag ganon, yun, paano?
Anong way ba para makalusot sa ganun?
pag tinangay po ng current, importante po na huwag po tayong magpanic at hayaan po natin na tayo ay anurin papunta sa gilid, no?
Mm.
No, huwag po nating labanan yung current at tayo ay umayon sa agos papunta sa pampang,
Yeah.
Aha.
no? Para sa swimming.
Ano pa yung ano nyo dyan? Yung iba nyo mga gamit?
We have the go bag.
No? So, the go bag po, ito yung isa sa paglikas natin na dinadala.
Sige, pwede natin ipatong sa ano,
Yeah.
Na?
Patong natin.
table para makita nila.
So we know what should be inside a go bag.
Ayan.
Dito.
Per person of the family should have one.
Yan. Open mo dito.
Tama? Per family member.
Yes, per family member.
Oo. It doesn't have to be a Red Cross bag po. Ha? Any bag. Tawag lang dyan, go bag. Bakit nga ba go bag, Nan? Go?
In case of emergency or in case of disaster po, ready na po tayo.
Oo. Ah. Sige, pakita pa talaga po yung mic kay Nan. Okay, or lakasan ng boses. Sige, Nan. Anong mga kailangan?
So, ang nangyayari po nito is preparedness po sa atin. For example, kailangan nating lumikas, hindi na natin kailangan mag-empake or mag-consume pa ng time para mag-empake po. So, aalis na lang po tayo kaagad if in case.
Yeah. Correct. Oo.
Then, ang laman po ng go bag natin is first, basic medical supplies po.
First aid kit.
Yan. First aid kit.
First aid kit natin.
And take note, nakabalot ng plastic para hindi mababasa.
Yes po, para hindi po mabasa.
Kailangan balutin nyo ng plastic, guys, para hindi
Yes po.
Ano ba ang first aid kit?
mababasa.
Isa-isahin natin yung laman ng first aid.
Okay? Sige. At saka yung go bag, pakita natin.
Yes po.
So, our first aid kit, meron po tayong alcohol and povidone iodine, no, para sa
And yung pang sugat.
Sugat.
wound, no, and wound dressing, yung ating triangular bandage.
Oo. Yes. Oo.
No, we have the cotton and microphore para sa mga injuries kung merong ma-injured po sa family member natin, no?
Yes.
Mabibigyan po natin ng pangunang lunas, no?
Oo.
So we have the basic scissors and tweezers, thermometer po, no?
Scissors. Yeah.
Para pag may nagkalagnat.
Kung ma-check po natin, ma-monitor natin kung merong lagnat, no?
Yeah. Lagnat.
Mm.
Yes, sir. Yeah.
Oo. Meron pang thermal blanket, di ba?
Mm.
Yes, po. We have the thermal blanket, no?
Importante din yun. Oo.
Mm.
Okay, yan. And then, yan po yung
So, yan.
First aid.
kalimitan na first aid kit.
Yeah.
Hindi po naman po kailangan na sobrang
Pakibaba na lang alcohol, pakihiga na lang. Okay.
dami, no? Kailangan lang po yung sasapat sa atin, no?
Okay.
Para po hindi maging sobrang laki din po yung bag na
Yeah. Yung bag at sobrang bigat.
Yes po.
Oo.
na hindi natin madadala, no?
Oo. Next.
And then meron din po tayo dito, no?
Yan. Ang tawag naman po dyan na pouch ay, ang laman ay,
So ito po yung mga emergency ano naman, ano natin, no?
yan.
So we have the whistle.
Whistle. Yan. For the family na.
Yes.
Yan, para sa family members.
Oo.
Ito po, susuotin na to ng ating bawat pamilya member, no?
Yes. Agad-agad.
Para po na way of communication kung merong mapapalayo sa atin o mawawala, no?
Yeah. Tama.
Makapag bigay tayo ng signal sa kanila. And then candle,
Oo.
Mm.
no? Just in case wala pong kuryente.
Ah, kuryente. Tama.
Yan. And then ito po yung ating thermal blanket.
Yun. Thermal blanket.
Dahil kung tayo po ay mababasa ng ulan,
Saan makakabili niyan?
Oo. Sa drugstore po ba mabibili?
sa drugstores po, meron po siyang ano doon.
Thermal blanket lang sasabihin.
Yes. Apo.
Oo.
So it would
Pampainit.
provide
Yes po.
Yeah. Warmth,
warmth, no, sa atin and
Oo.
yes.
ma-preserve po yung body heat
Body heat.
Yes, yun importante.
natin para hindi tayo ganun.
Oo.
And then mga plastic bags po, just in case kailanganin. Ito po yung thermal blanket na hindi pa na-open na kagaya nito.
Yan. Nagagamit. Yeah.
Ayan.
Pakita natin ano itsura ng thermal blanket pag nakaano. It's like a foil na malaki, Papo, but it generates
Yes po.
Parang kumot.
Yes.
heat.
Apa.
Oo.
Yes po.
Tapos babalutin mo sa'yo.
Kumot pero aluminum.
Babalot. Yes.
Oo, yes.
Thermal blanket.
Ayan pala.
Blanket.
Okay na ho, sir.
Yan ang po hahanapin nyo.
Kala ko nagamit na.
Oo.
<laughs> Okay.
Yeah. This will hold yung warm body heat.
Eh, kung ordinary foil, pag walang ganyan.
Wala, mapupunit yun.
Pwede din po.
Pwede po yung improvise,
Pupunit. Ay,
Kaso
but
improvise.
mapupunit, di ba, sir?
Mapupunit kasi maliit eh.
mapupunit din po. Oo.
Oo.
Yan.
Manipis yun eh.
Eh, pag nagdala ka naman ng totoong blanket, ang bigat.
Ang bigat din po.
Mabigat po.
And
Oh, yan, tinan mo, liit
<laughs>
basa rin po kasi.
lang.
Basa rin po kasi.
Oo.
O, mababasa rin, useless din.
So, yes po.
Ayan, talaga it will protect you, no?
Ayan, batteries.
Wet proof. Of course, battery is important and
Ito po yung
Posporo.
posporo.
posporo or lighter, matches, yan.
Matches. Oo.
Oo.
Eh, yung posporo baka mabasa.
Batteries.
Kaya maganda yung parang baril.
Yes po.
Yung
Lighter, yes po.
Yes.
tag mo doon, Papo. Yung pang-light
Yung
Maglagay na rin kayo ng ano, ng flashlight.
na ganun, may butane.
yes, meron.
Yes po. Meron din po.
May flashlight.
Meron. Ayan, flashlight.
Ayan.
Importante yan.
Flashlight natin is
Lagay kayo
Ayan yung
Self-generated.
flashlight.
rechargeable flashlight yan.
po,
Ayan.
Ayan.
chargeable.
Self-generated po actually.
Ako, I would suggest, huwag yung rechargeable lang lagay nyo.
Yan.
Kasi pag nawalan po kayo ng
Rechargeable.
Yes.
kuryente, walay na.
Po.
Ay, hindi.
So,
Ano yan, Papo?
This
Self-generated po siya.
Ginaganon lang yan. Parang, ano yan?
ito po, it would generate
oo.
Ginaganon mo lang.
Ah, talaga?
electricity through ano.
Ah, ang
Yes po.
Oo, binigyan tayo niya ni Mami
galing ah.
Yan.
Judith.
Saan nakakabili ng ganyan?
Yes.
<laughs>
Ito po ay pinrovide.
Pinapump mo lang?
Sa Lazada.
Yes po, sir.
Yes po.
Hindi ko alam yun na meron palang ganyan.
<laughs> Meron yan. Meron tayo niyan.
Hindi yan solar ah.
No,
Hindi po.
Meron tayo niyan.
sir. <clears throat> Iba pa po yung solar.
Ginaganon niya.
Tinutulak.
Yeah, meron
Yes.
Ah.
tayo niyan, Jules, yung mga anak natin.
Yan.
Pero syempre, sa tagal, yung ganyan
Magge-generate na po siya ng
Ang galing.
namin sa tagal, kahit ganun-ganunin namin, ayaw na.
Ayaw na po.
yun po. That's why
<laughs> Sa
Ayun.
it's
Yun nga lang po, kailangan
tagal.
important
din po i-check from
Ha?
to check from time
time to time.
Oo, wala na.
So, anong purpose ng whistle?
to time.
Eh, ano nyo?
Ayan po, mag-charge siya.
Bakit kailangan ng whistle?
With the whistle po, ginagamit po ito when we do our orientation with the volunteers. No? We have a code, or hindi naman po code, but yung aming warning system is always yung first long blast, it is a warning na meron pong sakuna na parating sa ating lugar.
Okay. Oo.
No? Either yan po ay typhoon, yan po ay flooding, or kung ano pa po yung nakikita natin.
Oo. Sample ng long blast.
Para po marinig ng mga tao. No?
Ayun.
So, ganito po siya.
Oh, the long blast.
Oo.
Then, ma-aware po ang
Ayun.
Tama. Or kung magkaroon ng landslide sa lugar ninyo,
community natin. Oh. Yes.
Ah.
matabunan kayo ng mga putik o ng mga kasangkapan, pwede mong
Yeah. Oo.
Yes po.
i-blow yan, marinig kayo ng mga rescuers.
Way of
Maririnig ka po.
Oo.
Mahanap
communication din po.
Kasi ano eh, you have to preserve your voice eh.
po namin kayo.
Yes.
Oo.
Hindi pwedeng nagsisisigaw ka, help, help!
Energy.
Hindi ka maririnig eh.
Mauubusan ka po.
Pero ito, because high-pitched ang whistle,
Oo.
Yes.
kahit mga aso naririnig yan. Kaya mga rescue dogs, but there's a whistle that only dogs can hear eh. Yung dog
High
Yes, yes.
whistle.
frequency whistle po yun.
Frequency kasi, the higher the frequency.
Nakaano na ba kayo? Experience kayo na actual rescue na may gumamit ng whistle?
Yes, madami po.
Ang whistle. Ay, kwento niyo sa amin.
Ano, sige, kwento nyo sa amin. Paano nyo sila na-rescue?
Paano nakaligtas ang whistle? Oo.
Yung time po ng ano natin, when we enter the community in Botolan, no, kasi po wala na pong electricity and everything.
Yeah.
No? So, eto na lang po yung naririnig namin sa mga community doon.
Yeah. Yeah.
Oo.
Yung merong isang may nakasuot ng life vest na meron siyang kasamang whistle,
Whistle.
Oo.
no? And then through yun nga, hearing, nahanap namin yung tao na
Oo. Oo.
Yeah.
Tama.
nagpapalutang-lutang, no, in
Oo.
Oo.
floods. No?
Diba?
So yun, mas
Mas mabilis nahahanap, ano?
Oo.
mabilis po. And yun po talaga yung especially ang
Saka kahit mahina ka na, kaya mo pa rin mag-whistle eh, di ba?
Oo, kaya mo.
Yes po. Opo.
Kaysa yung sumigaw ka eh.
Oo, papo. Oo, wala na.
Nauubusan ka po ng energy pag sumisigaw ka po.
Di ba, no?
Oo, maubos yan.
Whistle talaga is, ano, yun ang pinaka-lifesaver.
Whistle talaga. And, yeah, true. Tapos yung, paano kaya?
Sa mga earthquake, pwede rin yan sa mga
Teka muna. Ha?
Signaling
Yeah, even
earthquake.
system po.
earthquake sa mga under the rubbles.
So itong lahat ng pinakita nyo sa amin ngayon is not just for mga bagyo, kundi pati mga earthquake, pwede rin
Yeah.
Yes.
yan.
Oo, tama, tama,
Yes po. In
Oo.
Papo.
general, the go bag po, kung ito po yung
Oo.
Yeah. Any disaster.
magsasalba sa atin within 72 hours po ang target natin
Oo.
Mm-mm.
ng chance na critical time
Oo. Oo.
Mm-mm.
para po may dumating na magre-rescue sa atin.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
That's why po importante na meron po tayong pang-survival within 72 hours.
Ito, Papo.
Kasi yan,
Eh ano, yung pagkain, meron din yan?
Yes.
pagkain.
Oo.
Punta tayo sa pagkain.
Mm.
Pakita natin yung iba pa.
No?
Uy, may plato pa.
So, syempre po, may plate pa po, no?
<laughs>
So, <laughs> for hygiene purposes, meron po tayo ang plates and meron din po tayo mga utensils.
Oh, di ba? <laughs> Hindi kaya dali niya ng mga senior citizens tsaka bata. Yeah, kayang dali niya ng able-bodied people.
Oh, yes po.
Like ikaw, Papo,
We have,
Punong-puno yung bag eh, no?
ikaw ang magdadala ng ganyan, yung mga may
Oo.
Yes po, lalagay niyo na po
plato. Si Mami Sena, hindi kaya yan.
Hindi kasi yan, lalagay mo lang yan sa isang area
Oo, ako hindi pwede sa akin yan.
yes po.
sa
Na accessible po.
na,
sakyan po, sa
Oo, yan.
oh, na sa
Madali.
ano.
tingin mo, kapag nagkaroon ng earthquake, ng baha, any emergency,
Oh, oh, let's go! Yeah.
Yes po.
doon na
Yes.
Wala
pupuntahan mo.
Kaya go bag eh.
na kayong ibang alalahanin po.
True. Kaya nga go bag, dampot lang.
Ito na lang po.
Go, let's go.
Yes.
Oo.
Ganon.
And instant foods po na
Ayan.
Ano mga pagkain na
madaling maluto.
Canned goods.
matagal lang, ano?
Canned goods po. Example po yan is canned
Canned goods.
Canned
Yeah.
Oo.
and instant foods po.
goods, no?
For example, noodles,
Oo.
Yeah.
Yeah.
ano pa po ba? Mga sardines po, mga canned goods natin.
Cookies.
Yes po, pwede rin po. Sugar.
Panglaman ng tiyan.
Biscuit.
Yes, sugar po.
Oo.
Oh. Oo.
Kailangan din po natin yon.
Asukal.
Pantawid gutom, in short.
Pag nanghihina.
Yes po, within the critical time of 72
Pantawid gutom.
Oo.
hours. Kasi yun po yung
Yan.
Oo.
estimate natin na bago po tayo ma-reach.
Bago sila ma-reach. Oo, di ba?
Saka yung mga power drinks siguro na ano,
72 hours.
We have Oresol din po, no, yung ORS
no? Pampalakas ng katawan. Mm-hmm.
So, yan.
para po sa to fight
Oral salt.
Hydration.
dehydration.
Yes. How do you, ano pala, prepare that?
Yan.
Yung oral dehydration, ano?
Ito po, minimix lang po sa water, no,
Isang ganyan, oh.
Mm-hmm.
within 1 liter of water po, para po yung dehydration malabanan po natin.
1 liter, ayan. Yeah.
Oo.
No, yan.
O, ano pa laman ng bag?
Ano pa?
We have the
Hygiene kit.
I-replay nyo to guys, ha? Yung pinapanood nyo, i-replay nyo to episode para may reference kayo.
<laughs> May mga sa
Dapat may sarili
Hygiene kit.
hygiene natin. So, we have
kayong go bag.
soaps.
Yon, hygiene kit natin kasama yung soap, bath soap, no, yung ating
Yan, correct. Sabon. Tissue, sabon,
And
toothbrush.
toothbrush, tama.
Yan, importante po yun.
Ang bigat nito. Papa, try mo nga
Oo.
Opo.
buhatin. No? May delata pa eh. Ang bigat niyan.
Mabigat yan, no? May delata eh.
Hindi pwede yan sa likod ko, tsaka sa leeg. <laughs>
Oo.
Yan, yung cups natin. No?
Oh, namabakal din eh.
Oo.
Oh.
Bakal pa.
Pwede ba mag-share-share na lang yung pamilya sa isang cup?
yes po.
Yes, we can do so.
Pwede rin naman plastic cup.
<laughs> Pero ba plastic cup, mas
Oo.
Yes po, pwede rin po.
magaan na.
Oo. Eh, kung gusto mo na magaan.
Professional yan.
Yan.
And
Ah, ano yung nasa ilalim?
Canned goods, no? And then we have also yung lagayan po ng water just in case.
Ayan, canned goods. Ang galing naman ng Red Cross bag.
collapsible.
May ganyan, no?
So, ito po yung tinatawag natin na jerry cans natin, no?
Oh. Ayun. Tinan mo, Papo, naka-flat yan. Pero actually, pag nalagyan na ng tubig, tinan mo, Papo,
Apo.
Oo.
magkano yung ganyan sa Red Cross?
This is ano po, ano po to yung dinidistribute namin din sa mga areas na affected ng mga calamities.
Part kasi ng bag, eh, no? Oo, tinan mo. Na, oo.
Ito rin po yung binibigay namin sa kanila para lalagyanan po nila ng potable water.
Galing, no? Oo. Para malinis.
Pag
Walang ibang...
Yes po.
nagkakaroon ng distribution, no, ng tubig.
Oo.
Apo, ito yung binibigay natin.
Galing, ang galing.